Una po. Sa pagitan ng 4 na taon, mula 2022 hanggang 2025, naging tagapagtaguyod si Cong Zaldy ng mga proyekto sa Bulacan First. Mahigit kumulang 426 na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto na ito, ayon po sa nalakap kong record, ay hindi bababa sa 35 billion 24 million pesos.
Million or billion?
Billion, Your Honor. Andito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor.
Go ahead.
Sa taong 2022, yun po yung una, BICAM lang po ito ayon sa record ko po. 519 million. Sa 2023, 5 billion 790 sa NEP, 3 billion 250 sa BICAM, at 3 billion 890 sa UA. 2024, 5.8 billion sa NEP, sa BICAM 5.084, sa UA 3.306. Sa 2024, nagkakahalaga po ng total na 14 billion 190. Sa 2023, 12 billion. Sa 2022, 519. Noong pong 2025 ay 7 billion 385 na lang po sa NEP. Wala na pong kasunod. Sa bawat proyekto na pinapasok ni Cong Zaldy, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan noong 2022. Ang kaniyang hinihingi na budget sa bawat proyekto ay 20% lamang po noong 2022. Kung makikita niyo po, Your Honor, isasabay ko na rin po ito, na yung larawan po ng nandun po sa kasama po ako na nakatayo, yung opisina, yun po yung 20% po na 2022 ang inaayos po namin doon sa litrato po. Subalit nung taong 2023 hanggang 2025, ay tumaas ng porsyento ng 25% po. Ang pag-abot ng porsyento para kay Cong Zaldy sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa NEP, ang unang 10% ay agarang binibigay ko kay Cong Zaldy. Habang ang balanse na 15% ay paglabas na po ng GAA within 1 to 2 months. Iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya. Kapag ang proyekto naman ay naipasok ng Cong Zaldy sa BICAM, ang unang 10% ay binabayad sa kanya matapos lumabas ang GAA at ang balanseng 15% ay binibigay makalipas ang 2 buwan mula nang maaprubahan ng GAA. Pero kapag proyekto ay naipasok gamit ang UA, ang 25% ay agarang iniipon ko pa't ibinibigay kay Cong Zaldy. Ang pambayad para kay Cong Zaldy ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratista, pero hindi na alam ng mga kontratista kung para kanino ang advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Cong Zaldy ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihinging porsyento ng Cong Zaldy sa iba't ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po iyon, na doon ko po dadalhin. May isa o dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City. Ang